Kung naghahanap ka nga ng quality eyeglasses na affordable na merong pang bata, pang teens, pang lolo at pang lola, in short, ay pwede sa lahat na for as low as nine hundred ninety-nine pesos ay pwede mo nang makuha within thirty minutes to one hour. At ito lang ang nag-iisang optical na nakita ko sa Carriedo na merong tatlong branch, kaya kahit gaano kadami ang tao ay kayang-kaya nilang i-cater. At dahil magpapasok ka na naman sa school, ay sinama ko ang family ko dito sa Carriedo para magpasalamin at foodtrip dito saglit kay Neneng B. At pagdating sa pinagkakatiwalaan ko na optical dito sa Carriedo, ay dito ako lagi pumupunta sa Okyo Optical dahil bukod kasi sa quality at mura, dito ay napakabilis dahil dito na rin mismo sa tabi nila ang pagawaan ng salamin. May free check-up mula sa kanilang mga doktor at i-assist ka ng kanilang mga staff sa pagpili at pag-recommend ng mga bagong promos and mga bagong lenses.
Ma'am, tanong ko lang, ano po ba mga ongoing promos natin dito sa Okyo?
And ngayon po, para po sa kaalaman ng lahat, ongoing pa rin po ang promo natin na for as low as nine hundred ninety-nine and one six nine nine po, makaka-avail po kayo ng eyeglasses po ng Okyo.
Pero marami nagtatanong, ma'am, pag two hundred plus na ang grado mo, may additional ba na ano?
Yes po. Kapag ka two hundred above na po ang grado natin, pwede na po tayong mag-change ng price kasi nakadepende rin po talaga sa grado at sa design at kung branded din po yung frames nyo, mas, pa-, mas possible po ang pagtaas ng prices po natin. So take note po, may ino-offer na din po kaming branded lens. Hindi lang po generic lenses, kundi branded lens po. Meron na po kaming Essilor lenses, may plastic lens na din po. So makakasiguro na po tayo na quality po ang lenses na ino-offer po namin.
Ayun, grabe, ang dami pala. Kaya pala talagang pinipilahan tong Okyo, no?
Yes po.
Dahil napakaganda ng mga services.
Tama po yun.
So yun guys, tatlo na yung branch nila dito. Kung puno kayo dun sa isang branch nila, meron silang pangalawa, eto, pangatlo. So thirty minutes, ganun kabilis makuha. Ma'am, tanong ko na lang po, last na po.
Yes po.
Saan po ba located ang mga branches ng Okyo? Balita ko meron na rin sa Cavite, ah.
Up, yes po, soon po sir.
Ayun.
Looking forward na po kami dyan kasi soon to open na po ang aming Imus Cavite po na Okyo Optical.
Pero dito ma'am sa Carriedo, anong i, ano nila? Anong ipipin nila para makarating sila dito?
So bali, ang pinapipin po dito is yung Emerald Circle Avenida Building lang po. Pagbaba nyo ng Carriedo L R T, pwede na po nyong makita ang ka Emerald Circle Avenida po.
Okay, ano?
Second floor.
Second floor lang, no?
Yes po.
Katabi lang ng mga mismong gawaan.
Yes po, tamang-tama po yan.
Tapos ma'am, tanong ko na lang, anong oras kayo sa umaga and anong oras kayo nagpo-close?
So bali, eight thirty po to six thirty P M. So bali, yung doctors po namin is nine or nine thirty P M, ah, nine or nine thirty A M po pumupunta.
Nandito na.
Yes po.
Ayun. So yung mga ka-food trip, ako na mag-invite sa kanila.
Yes po.
So sa mga, at saka pala guys ha, yung mga bata, pwede nyo rin papuntahin dito. Pwede rin silang magkaroon ng salamin na anti-rad lang, no? Para pag nagsi-cellphone sila, syempre mga kabataan ngayon, mahilig na mag-cellphone. Ito, nasa magkano yun ma'am, yung anti-rad?
So bali, meron po kami nine hundred ninety-nine pesos lang with anti-rad.
Ayun.
Graded or non-graded na po yan.
Kagaya, kagaya nito, tete, patingin ako ng ano mo.
So guys, kagaya nito, ayan yung sa aking anak, ayan, anti-rad lang, nine hundred ninety-nine lang. Tapos nag-aano na rin siya, no, pag mainit, parang hindi pa
Um, yun po sir, sa mga kids po, hindi pa po namin inaano yung nagda, yung gagrado.
ina-advise. So ito, anti-rad lang talaga.
Yes po, for protection lang po pag nagsiselfone.
Okay. Anti-rad, okay. Ayan, oh, guys, oh, sa mga anak nyo, ah, papuntahin nyo na rin dito.
Pwede, pwede po yan.
Isabay nyo na pag pumunta kayo dito sa Okyo. Grabe guys, napakasulit dito. Napakaganda ng mga salamin nila. Tapos try nyo yung mga bagong lenses nila. Ayan, mga, ano, high-tech na ba yan, ma'am?
Yes po, high-tech po and may generic din po tayo.
Ayun, punta na kayo dito sa Okyo number one.
Okay ka, Okyo!
Okay ka, Okyo. Ayun.